Maayong gabi guys. So nagluto ako ng maling guys. Maling. Tapos ito yung baon ko bukas. Yan. Meron pa kami ditong bulad. Tapos mani guys. Mani. Ayan, mani. Sorry natin na maayos. Balik natin guys. Meron kami scrambled bread. Tapos, Lady's Choice. Patong natin ito. Ayan, meron kami tinapay guys. Tinapay. Tapos, kanin. Hindi ako ngayon kumain ng kanin kasi busog ako. Kinain ko ngayon ay tinapay. Bigas namin. Tapos, meron pa dito. Bigas, konti lang naman siya guys. So, hugasin. Ayan yung mga hugasan. Tapos, so, ayan guys. May nakabili na. Meron na kaming stand ng ano guys, pag nag-vlog ako. Yung maliit nasira kasi yung maliit. Ewan ko kung bakit nasira. Hindi ko alam kung sino nakasira. Wala namang umamin. So, ayan, ito po siya. Matangkad na po siya. Yan. Ginagamit ko pag vlog. So, yan guys. Maganda. Ito, matagal na to guys. Pa ba to sira? Tagal na to eh. So, meron kaming ito kape to guys. Kape. Tapos coffee mate. Ito coffee mate. Tapos sugar yung nasa baba. Tapos may Milo kami dito. Ewan ko kanino yung Milo na yan. Paksiw yan guys. Prito ko. Paksiw. Paksiw na may ano, gata. Prito ko siya. Ay, nang grocery pala sila guys. Yan ano. Sardinas is my favorite. Hmm. Yes.